May nilagay ka na sa face mo, wala?
Ano lang, tinted sunscreen.
Sige.
Water din. Thank you. And si ate. <laughs> Ayun.
In fairness,
Angat natin.
Hindi, doble niya rin damit para hindi
anong timbang mo?
Dito, 55.
Angat mo yung damit mo. Ay, yung shirt mo.
Wait, hindi
Tagal.
Nanganak ka pa niyan, ah.
aabot.
Lalo.
Hindi aabot ni.
Ang gagawin?
Parang walang anak sa dalawa, no?
Ganyan talaga kataas yan. Ba't lalakad nang walang pick up muna? Ganon.
Hindi
Parang
Hindi, ang nanood po
po
hindi ako kasya
sa...
kayo makakasakay sa pick up pag nakapedi ka po.
doon, ano. Kaya nga.
Dapat sabihin niyo po pag masakit, pag nag-iba kulay mo.
Ay, sige. Ano 10 meter?
Hindi, ano.
DJ.
Oo, may na mahigpit babagsak yan.
Ikaw magtali.
Open mo lang. Open mo na yung eyes mo.
Ayoko nag-jobs ko kasi.
Aaray na si Madam
Wait, kasama ko sa laki naman pala niyan, mang sis.
San Ildefonso. Di ba San Ildefonso?
Opo. Pwede po ba pa shoutout na designer natin?
Mamaya na pala.
Si Rabia daw ang nagsusuot ng sa ano. Kalakal mo Si ano daw magpe-pay?
Power one.
Wait lang.
Two.
1, 2,
Ano niyo pa yung butas?
Anong gagawin? Anong gagawin?
taas mo yung kamay. Ay, ang ganda ng gown.
Yan, nalaglag na yung aking ano.
Sige po, na.
Excuse me pa.
Tapos ito po, ano na po na?
Tanggalin?
Bababa lang ito pati yung...
Muna.
Bago.